kaya ko na ang buhay ng solo Huwag mo sanang halangan ang gusto ko Sige, ikaw ang bahala rito Pahalam ate, huwag kang lumuha Kapisado ko ang Alam, alam na lang sa inyo. Pa alam, pa alam, alam na lang sa inyo. Pa alam, pa alam, alam na lang sa inyo.

Paalam na lang sa inyo Paalam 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 na lang sa inyo Paalam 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 na lang sa inyo Paalam Ako na mabuhay ng solo Wag mo saan ng ang gusto ko Sige, ikaw nang bahala rito Paalamate, huwag kang lupa Kabisato ko ang buhay may ni. Kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe sa aking channel, pakipindutin lamang po yung ating notification bell button para updated po kayo sa aking mga video at sa susunod ko pang gagawin mga video. Salamat po sa panonood. queen